Ayan o, si ano, ang misis ko, yung anak kong bunso, saka yung anak kong pangalawa, si Louie. Yan. Kumakain kami dito sa ano nila, sa condo nila. Ayan. Nagdala kami ng pastil. Ayan o.
Mayonnaise ka, kuya.
Special request ng anak ko to, ayan, si Louie.
Nasa ba yung dito?
Sarap oh.
Pang ano ko yan eh. Gagawa ko ng egg salad eh.
Ito. Bukas na ito eh. Bukas ba? Ayun, ayoko. Masarap to mayo.
Mayo daw. Nilagyan pa ng mayo. Sarap.
Gusto nyo?
Sarap oh. Ginawang ano, ginawang mukbang ni ano ni Mrs. Oh. Ayan. Ayun, okay. O, sige, okay. Kain tayo.